Uy, Eric! Nakausap mo ba siya? Ha? Oh, bakit na naman lulugo-lugo yung itsura mo? Ano? Nakausap mo ba siya?
Wala siya dun sa kanila. Sige, doon na muna ako sa loob.
Ay! Bumuli! Bumuli!
Ano nangyayari? Ano nangyayari? Hoy, ano nangyayari?
Ay, bumuli! Ay, bumuli! Ano ba? Eric! Eric, ano ba? Ano ba? Basa ako!
Ayan!
Ganon, ha? Eric, mahulog tayo! Ah, ganon! Diyan ka, diyan ka. Sige, magpakaluwag ka! Ay, ay, ay! Ay!
Oh, Dad.
Raul.
Tinatawag niyo raw ako. Dad, are you okay?
Yeah. Iyo. Ngayon lang akong humiling sa iyo ng ganito. Sana mapagbigyan mo ako. Panahon na para matanggap mo ang katotohanan. May isa pang taong mahalaga sa akin maliban sa iyo.
Dad.
Pareho kayong mahalaga sa akin. Nag-aalala ako sa iyo. Parang masyado ka naapektuhan sa naging desisyon ko.
Nahihirapan ako, Dad, na tanggapin siya bilang asawa niyo.
Buksan mo ang puso mo. Kilalanin mo siya. She's a beautiful person. Hindi siya mahirap mahalin.
Susubukan ko, Dad.
Thank you. Thank you for giving her a chance.
Dad! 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 Officer! Officer! Dad! Sir! Guard!
Anong nangyari?
Dad!
O bakit? Si Ma'am Elaine! Ma'am Elaine! Ma'am Elaine!
Dad! Dad!
Paraan! Paraan! Ano nangyari?
Malu! Malu! Sandali lang!
Sandali! Tita Jessie, sandali lang ha. Andiyan kasi si Mercy. Taga rito siya, siya ang best friend ko. Mercy! Ang Tita Jessie ko! Bisita ni Tita Tere!
Hi! Hi!
Sige.
Sige.
O, saan ka nakakuha ng reseta?
Dun sa kaibigang doktor ng kaibigan ng kaibigan ko.
Eh, di nakabili ka na.
Yun pa nga eh.
Eh, bakit hindi ka pa bumili?
Malu naman. Paano naman ako makakabili? Eh, kilalang kilala ako ng mga tao dito.
Hi.
Hello, Roy. Marunong ka bang mag-tennis?
Pero teka, bakit ikaw lang namomroblema? Anong sabi nung nakaano sa'yo?
Nino ni Jeffrey.
Si Jeffrey ba?
Si Jeffrey nga.
Anong sabi niya?
Wala. Wala siya sinasabi.
Wala siyang sinabi? Di wala siyang concern?
Walang ka-concern-concern. Basta masolve ko lang talaga tong problema na to. Masolve ko lang tong problema na to, lagot siya. Humanda siya dahil sasampalin ko siya.
Tita Jessie! Mauna na ako ha, may pupuntahan lang kami ni Mercy.
Sige.
Tara.
Game!
O sige, game.